Uh, magandang buhay po. Eh tayo ay one hundred eleven na sa ating part ni San Benedict. Ito yung ang ating tatalakayin ngayon ay upang malabanan ang mga masasamang espiritu at mga mangkukulam gamit ang medalyon. Magdasal na ng isang ama namin at isunod ito, ano, para makuha nyo. Ito, ito, ito. Ano. Crux Mihi Refugium, Cruz Santa Maria Iso Salime, Cruz Swambit. Ano? Pecabit Cruz Est Quam Semper Cruz Domini Mecum. Isunod ang basag sa harap ng medalyon. Yan, tatlong beses. Per Christum Nostrum Pater Adonai Susumus Suxumus Salva me Sancte Spico Aidad me. Ayun. Ito naman yung poder sa paglalakad. Sambitin ang basag sa harap ng medalyon at idagdag ito. Per Christum Dominum Nostrum, mahal na San Benito, ang bendisyon mo po ay igawad mo sa aking paglalakad. Inum suum suhitum salva me. Ios, ion obito nuestra presencia munyamor. Yan. Paraan ng paggamit ng medalyon. Maaaring ilubog ito sa tubig o gamot na ibibigay sa may sakit. Maaari naming idampi sa sugat. Ginagawa rin palawit sa tapat ng pintuan, sa garahe, bodega. Hmm. Yan. Sasakyan na ang ibig sabihin, tinatawag ang pagpapala ng Diyos. Maaaring isuot itong palawit sa leeg o sa pita ka. Wala ring pinag-uutos kung ano ang nararapat dasalin sapagkat ang, ang nito ay katumbas na ng isang tahimik na panalangin. Kung sakaling may natatanging kahilingan ang nagtataglay nito, siya ay maaaring magnobena na mag-istasyon araw-araw o dili kaya magdasal ng limang Ama Namin at Aba Ginoong Maria patungkol sa limang sugat ng Panginoon at magdasal din ng panalangin patungkol naman kay San Benito na panahon ng tukso, makabubuting hawakan ang medalya ng isang kamay at usalin ang maikling panalangin. Yan. Ito naman yung kontrakulam, mal espiritus at engkantos. Ang orasyon na ito ay mapapalayas, mapa sa ilalim, mautusan at makukumpronta ang mga mangkukulam. Hmm. Yan na.
Masamang espiritu at mga masasamang nilalang. Crux Sancti Patris Benedicti, Pater Benedicti, Crux Sacra sit mihi lux, non dracus et mihi dux, vade retro, retro satana, nunquam suadis mihi vana sunt malakilibas, ipse benina vivas. Ayun. Ito naman laban sa mangkukulam. Kung makakakita ng mangkukulam sa loob ng sementeryo, lumabas ka ng sementeryo, gumuhit ng tatlong krus sa pintuan ng sementeryo at usalin ang orasyon na ito sa bawat krus ay hindi makakaalis ang mangkukulam sa loob ng sementeryo, maliban na lamang kung mabura ang tatlong krus na iyong iginuhit. Sancti Patris Benedicti, Crux Sacra sit mihi lux, non dracus mihi dux, vade retro satana, nunquam suade mihi vana sunt malakilibas, ipse benina vivas. Ito yung proteksyon laban sa masasamang tao. Kung ikaw ay aatakihin ng masamang tao upang saktan, hawakan ng mahigpit ang medalyon at usalin ng paulit-ulit ang orasyon at idiin ang iyong kanang paa sa lupa at ang taong masama ay mawawala. Ang kanyang masama, ang taong masama ay mawawala sa kanyang kaisipan, malilito at hindi maitutuloy ang kanyang masamang balak laban sa iyo. Uulitin lang ulit. Crux Sancti Patris Benedicti, Crux Sacra sit mihi lux, non dracus mihi dux, vade retro satana, nunquam suadis mihi vana sunt malakilibas, ipse benina vivas. Oh. Ilang orasyon ni San Benito, kaligtasan sa lahat ng kapanganiban at, katahim, at kapahamakan. Maaaring isulat sa tsalik o di kaya sa panyo. Ayan o. Huwag idabum, huwag idignum, huwag idiyam. Huwag idignatam, huwag iregnim, huwag irepsios, huwag ituos. Ligtas ako sa lahat ng kasamaan. Upang di galawin ng kaaway. Huwag impasim, huwag iledsum, huwag in- inodormiam, huwag inkonduisim, huwag inrepiskam. Walang sino mang makakagalaw sa akin. Ayan pong, ito naman orasyon ni San Benito sa baril. Satum peccatum peccabit Christum liberatum opera libre de todo per ques armas de fuego mabasag mabiak saok lusak. Ayan. Ito naman po yung taga, tagalihis bala. Beans, alimaliho, lalaho, katakiti, lalang, lumahira sa mga bala ng baril, ako'y lisan. Ayun. Para malaman kung material o espiritual na sakit, kumuha ng basong may kaunting tubig at patikman sa pasyente at palatandaan na sa kanyang lasa.
Tingnan sa tuktok ang pasyente saka bigkasin ang sarili ang mga salitang ito saka ihip sa tuktok na may sakit. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Eresumad, Eremorim, Eremorum Rum, Hoklem, Petat, Matat, Dominus Disit, Dominus Pareham, Domini, Sancte Jehovah, Omnipotente, Eterne Dios. Yan. Tingnan ang pasyente sa gitna ng kanyang mga mata at sabihin sa sarili ang salita ito. Venit sponsame et semper Theodorum aram akdam aksadam adunay sadak sidak sodem. Maghintay ng limang minuto, kunin ang basong may kaunting tubig, ibulong sa orang ito at ihip sa basong may tubig. Krestak, ortak, aminatak, hokmitak, aminatak, hiptak, ampek, mibil, gayim, Jesus, esmeril, bernabao, tunik, manumbao. Ipainom ang tubig sa may sakit. Kung magbago ang lasa ng tubig ay espiritual ang karamdaman. Ang lasa ng tubig ay magpapakilala kung anong uring espiritu ang namiminsala sa pasyente. Oh! Mapakla, diablo, maalat, tao, matamis, Diyos, malansa, tikbalang, mapait, barang, mabaho, aswang, maanghang, duwende, maasim, unano. Yan po yung lasa. Ayan. Tapos, pag-alam ng sakit kung material o espiritual gamit ang bond paper. Ito po yung sinasabi natin, ano, yung tawas. Kumuha ng isang bond paper, gupitin ito sa apat na bahagi, langisan pakros ang noo ng may sakit. Ibulong sa bond paper ang orasyong ito, Kristak, ortak, aminatak, hiptak, saka idantay ang ikaapat na bahagi ng bond paper sa noo ng may sakit. Tingnan kung ano ang porma ng figura na lumabas sa bond paper. Ang papel na ito ay ipauna sa may sakit, kinabukasan ipasunog ang nasabing papel. Number two, gamit ang papel. I- iihip ito sa papel na walang sulat. Bukulom, balalam, biam, am, dik, dik, didik, diyo, diyo, Jesus. Ipakita sa may sakit kung may makikita. Kung na-espiritu ay makikita niya kung sino ang may gawa ng sakit niya. Pamamagitan ng kandila, ipahawak ang tatlong kandila sa pasyente. Matapos ang pitong minuto, ay hatiin ng tatlong kandila sa tig tatlong pirasong bawat isa, tunawin ang kandila. Ito ang orasyong babanggitin habang tinutunaw ang kandila. Crux Sancti Pater Benedicti, Eius in obito nostro praesentia muniamur. Crux sacra sit mihi lux, non dracus et mihi dux, vade retro satana, nunquam suadis mihi vana, sunt malakilibas, ipse, binina bibas. Matapos matunaw ang kandila ay ibuhos ito sa palangganang may tubig na dahan-dahan. Patigasin ang kandila at lalabas ang dahilan ng pagkakasakit ng pasyente.
Ito ay ibalot at lagyan ng asin at ipahiga sa may sakit. Matapos ang tatlong araw ay ipasunog. Isa pang kaparaanan upang malaman kung material o espiritual ang may sakit. Ipagdikit ang dalawang kamay na pantay sa guhit ng palad ng kamay at ng linya ng kalingkingan. Banggitin ang orasyong ito upang hindi makapagtago ang espiritu na namiminsala. Sadak, sidak, sudim, unum, pasim, Jesus. Pag hindi pantay ang kalingkingan ay may espiritual na karamdaman ang may sakit. Iyo siyang lagyan ng taling magkakabit ang mga dulo o kwintas sa kaliwang kamay at ipahawak ito sa kanya na ang lubi ng kwintas ay nakaikot sa kanyang kaliwang kamay. Hmm. So, yun na po ang kay San Benito. At yan po ang ating pang one hundred eleven part, part one hundred eleven. So, meron pa pong karugtong yan. At tandaan po ninyo, uh, para shout out po sa ating mga taga-panood, sa mga subscriber, sa mga viewers. Ako po ay humihiling sa inyo na uh, huwag niyo nang irisin yung inyong ng mga ads kasi dagdag hanggang ngayon hindi nadadagdagan. Four years na ako sa December sa aking YouTube pero five thousand five thousand seven hundred pa rin ang aking six o ganyan something. So yun lang at maraming maraming salamat at magandang buhay sa inyong lahat.